Okay. Ano karaniwang sinasabi ni nanay kapag bumili na naman ng bagong damit ang kanyang anak? Go.
Ang mahal niyan.
On a scale of one to ten, gaano ka masunurin ang mga motorista sa traffic rules?
Three.
Ano ang kailangan pag mag-organize ng volleyball competition?
Leader.
Hindi dapat pinapayagang kumandidato ang mga blank.
Ah, kurakot.
Una mong naiisip pag sinabing palaka.
Tumatalon.
Teacher Mel, tignan natin kung ilang points na nakuha nyo. Karaniwang sinasabi ni nanay, pag bumili na naman ng bagong damit ang anak niya, sabi, oh, ang mahal niyan. Gastos na naman. Survey says, meron. On a scale of one to ten, gaano ka masunurin ng mga motorista sa traffic rules? Sabi mo, ang sabi ng survey, anong kailangan pag mag-organize ng volleyball competition? Sabi mo, leader. Survey says, uy, oh, it's okay. Hindi dapat pinapayagang kumandidato ang mga korap. Survey says, yan, mga kurakot. Una mong naisip pag sinabing palaka, ang sabi tumatalon, ang sabi ng survey. Nice one. Very good start, Teacher Mel. Balik na po tayo. Let's welcome back Jordan. Hi, Jordan. I have good news for you. Si Teacher Mel, she got one hundred three points. Ibig sabihin, ninety-seven points to reach two hundred para maiuwi ang bonus for today. At this point, makikita na ng mga manonood ang sagot ni Teacher Mel. Kaya pengi po twenty-five seconds sa ating orasan. Ano ang karaniwang sinasabi ni nanay kapag bumili na naman ng bagong damit ang kanyang anak? Go.
May bago na naman.
On a scale of one to ten, gaano ka masunurin ng mga motorista sa traffic rules?
Four.
Ano ang kailangan para mag-organize ng volleyball competition?
Organizer.
Hindi dapat pinapayagang kumandidato ang mga blank.
Hindi marunong magbasa.
Una mong naiisip pag sinabing palaka.
Lab specimen.
Let's go! Okay, ninety-seven lang. Ano karaniwang sinasabi ni nanay kapag bumili naman ng bagong damit ang kanyang anak? Ang sabi mo'y, may bago na naman. Ang sabi ng survey? Nice. Ang top answer, saan galing ang pera mo?
Okay, <laughs> tama.
On a scale of one to ten, gaano ka masunurin ang mga motorista sa traffic rules? Sabi mo mga four, ang sabi ng survey. Ang top answer ay seven. Ano kailangan pag mag-organize ng volleyball competition? Sabi mo yung organizer.
Yes.
Ang sabi ng survey? Oo. Ang top answer dito ay yung players mismo. The volleyball players. Hindi dapat pinapayagang kumandidato ang mga Di marunong?
Magbasa.
Oo?
Illiterate.
Oh, illiterate. Ang sabi ng survey dyan ay, yan! Kurakot ang top answer na sagot mo, Teacher Mel. Una mong naisip pag sinabing palaka, sabi mo'y lab specimen.
Yes.
Ang sabi ng survey, wala. Ang top answer, kumokokak.
Ah!
<laughs> Ganun lang.
Napakasimple.
Anyway, congratulations.